Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay nakikita nyo nag-slice ako ng pork chop. Ang gagawin ko dyan ay adobo. Magluluto ako ng adobo ngayon. Yung adobo na yan ay papuntang ibang bansa, hindi para pagkain dito sa bahay. So mabuti pa yung adobo, makakapunta siya ng ibang bansa. Pero hindi ko siguro pwedeng banggitin kung saang bansa ito pupunta dahil iwas uh, problema. Siguro eh, hindi naman bawal sa kanilang bansa. Pero basta hindi ko lang sasabihin kung saang bansa ito pupunta. So ayan, hinugasan ko na ng maigi yung ating karne na pork chop para yan ay malambot. Ang plano ko sana noon ay uh, ribs. Pero nung nakita ko ang pork chop ay mas ginusto ko yung pork chop na bibilhin para gawin kong adobo dahil nga iluluto ko yan. And then at this time ay imamarinate ko muna yung ating ilulutong adobo. So ayan, nilagay ko muna dyan. Pagkatapos kong pinatulo, lalagyan ko na ngayon siya ng bawang. Kung mapapansin nyo, hindi ko ibababad yung sibuyas kasi nga isang gabi ko muna yan siya ibababad or imamarinate kasi kinabukasan ko pa iluluto. Kaya hindi ako naglagay ng sibuyas. Tandaan nyo, huwag nyong ibababad ng presko ang ating sibuyas sa ating mga pagkain. Ang sibuyas ay binubuksan lang yan kapag ipangluluto na, hindi yung nakatiwangwang siya na hilaw at ilalagay pa natin sa ating mga pagkain. And dyan, naglagay ako ng ating kalamansi yung aking ibababad dyan. So, yung aking adobo ngayon ay kakaiba yung aking proseso kung paano ko siya iluluto. Although, ang resulta niyan ay adobo pa rin, pare-pareho pa rin. May, minsan may mga kanya-kanyang paraan lang paano magluto, and then maglalagay ako ng Datu Puti na vinegar. Yan yung aking ibababa dyan at saka toyo lang. Naglagay din ako dyan ng powder na paminta. Ayan, ilalagay natin yung toyo. Medyo marami yung aking toyo na nilagay dahil nga, diba, hindi tayo maglalagay ng asin kapag tayo ay nag-aadobo. So, ayan yung sasabihin ko sa inyo, yung adobo na yan ay makakarating ng ibang bansa. So, ewan ko na lang kung ano ang lasa niyan pagdating ng ibang bansa. And then, nilagyan ko ng powder na paminta. Hindi ako maglalagay ng buo na paminta. Powder yung aking ilalagay. Kasi para wala nang disturbo pag kumakain ka. Kasi nga, ang, ang ano, disturbo sa kumakain kapag may mga ganun pa kasi hindi naman natin nakakain yung buo na paminta. Kaya yun yung ginagawa ko lagi ay powder yung nilalagay ko. And ayan, imekos-mekos natin ng maigi para malagyan lahat ng soy sauce at mahalo yung ating kalamansi na nilagay and then yung ating paminta na nilagay at saka yung bawang. So yan lang yung aking nilagay sa ating marinated na pork chop na gagawing adobo kinabukasan. Kasi pagkagabi niyan, ibinabad ko kasi akala ko may biyahe ako kinaumagahan. So ayan, kailangan natin takpan ng ganyan yung ating mga minamarinate. Huwag natin ilagay sa ref na nakatiwangwang yung ating mga pagkain or kahit anong pagkain ang ilalagay natin sa ref. Kailangan Nakasarado ng maigi, hindi, para hindi magkalat din sa loob ng ref ang amoy. So ayan, ilalagay muna natin dyan. Yan, magstay muna dyan siya ng overnight and ayan, kinaumagahan kukunin na natin kasi tayo ay magluluto na for today. So ayan yung itsura ng ating minarinate na pork chop na ating iluluto na adobo and then ihalo muli natin siya. Yan, nagpainit ako ng kawali na may bawang. Ayan, maglalagay tayo ng bawang. Ayun, nagpainit ako nga ng kawali at saka mantika. And then, igigisa natin yung bawang at saka sibuyas. So, ayan yung ating igigisa for today. And then, yan, ilalagay natin yung ating karne at igigisa muna natin siya. So, ganyan ka-special yung aking luto ng adobo for today. Yan, o diba? Kasi nga, papuntang abroad yung karne na yan or yung adobo na yan. Yan, hindi bawal yung ano na yan, yung karne na yan kung saan dadalhin ha. Hindi siya po dadalhin sa mga Arab country, hindi po. So, ayan, kaya hindi yan siya bawal dadalhin. So, ayan yung ating ginigisa. Igigisa ko muna. Alam nyo naman ako kapag nagluluto ako ng mga karne, lagi akong nagigisa muna, hindi naglalagay ng sabaw kaagad. So, ayan yung ating pinagmarinitan, ilalagay rin natin. Yan yung ating pampalambot sa ating karne. Kasi ang resulta ng ating adobo for today ay magiging dry na adobo kasi nga dadalhin siya sa ibang bansa, kailangan wala siyang sauce. Dahil kapag may sauce, baka matapon. So, kinakailangan medyo dry siya. So, kung tutuusin, mas masarap sana yung may medyo sauce siya na medyo sticky na yung sauce niya, diba? Sobrang sarap pagka ganun. So, ayan, naglagay ako ng konting asukal. Lagi tayong maglagay ng konting asukal kapag may suka yung ating niluluto. Kapag may mga asim yung niluluto natin, lalagyan natin ng konting asukal. Ano, ang sarap na niyan. Oh, ang sarap kumain pagka ganyan yung adobo mo na sticky-sticky na siya. Ayan, oh, diba? And then, ayan, naglagay din ako ng sili. Pero isa lang yung nilagay kong sili doon sa pinak ko na adobo. Ayan, naglagay din ako ng bay leaves. Medyo late na yung bay leaves na nailagay natin. Pero matagal pa naman natin yun inahon. Ayan, oh, na-dry na nga yung sauce natin. Wala nang sauce. And then, ayan, pagkatapos ng naluto, na-dry, lumamig. Ayan, naglagay na ako sa siplak. Sakto lang siya sa maliit na siplak yung aking niluto. Saktong-sakto lang. Kailangan ko siyang ilagay sa siplak and then bago ko ilalagay sa may takip na lalagyan. Kasi nga wala akong Tupperware na ibang Tupperware na paglalagyan. So, ayan na yan. Malamig na po yan bago ko inilagay sa siplak na yan. And then, ayan, isasara natin ng maigi. Ayan, ang ganda ng ating packaging. Ayan, ang ganda. Oh, ayan, may sili pa. Ayan, oh, diba?
Kunwari lang masarap tingnan. <laughs> Uy, masarap yun, di ba? Masarap yan. Yan, may sili pa. Pero hindi naman ako kumakain ng ganyang sili. Pero baka kakainin ni Insan yan na ang sili na yan. So, ayan, ilagay ko ulit siya sa ganyan. Ayun, oh, yung baunan na yan. Nakapunta na siya ng ibang bansa. Ayan. Pupunta na yan ng ibang bansa. Yung alagayan na yan. Mm, ayan, oh, kasi minsan nilalagyan ko yan ng bigas. So, ayan, nilagay ko na siya kasi nagre-ready na ako kasi paalis na ako. Ayan, yung konting chicharon. May panadala rin akong konting chicharon. And ayan, dumaan nga pala ako sa Puregold para bumili ako ng Barrio Fiesta na bagoong dahil walang green, ayan, yellow yung kinuha ko. So, ayan nga pala, nag-meet na kami ng aking brother-in-law. First time na mag-meet kami dyan kami nagkita sa kanilang kung saan sila nagstay. Pero pumunta muna kami ng Baclaran at the time. Pumunta na kami, galing na ulit kami ng Puregold. Nag-Puregold din kami kasi nag-grocery sila ng mga dadalhin nila sa kanilang bansa. So ayan, pauwi na kami. Hindi na kami nakapag-video nung umpisa na nagkita kami, nung uh, papasok kami ng Puregold, hindi na ako nakapag-video. Dito lang ako nakapag-video, pauwi na kami. So ayan sila yung bayaw ko, asawa ng aking pinsan at ang kanyang kuya. So ayan, nagbalik na kami sa kanilang hotel. Andyan, bumaba na kami ng sinakyan naming tawag dyan, e-bike. Galing kami ng Baclaran, sumakay kami ng e-bike papunta sa kanilang uh, room kung saan sila nagstay. Kasi one night muna silang magstay kasi kinabukasan pa sila uuwi. So ayan sila, oh, diba? Yan. Pero inaantay pa nilang bubuksan yung kanilang room at saka ako ay hindi napapasok sa kanilang room kasi nga pauwi na rin ako. So thank you sa first meeting namin ng aking brother-in-law na sobrang napakabait nila kasi may mga tao na uh, mabait sa umpisa pero talagang nakita ko yung gaano siya kabait dahil may nakita akong isang bagay na mabait talaga siya. So ayan, to the rescue naman yung aking napakabait na kaibigan. Sabi ko, andito ako sa Baclaran, saan ka ba? Ang sabi niya, dito rin ako sa Baclaran. O sige, kunin mo ako dito kasi pauwi na ako. Isakay mo ako, ihatid mo ako kung saan mo ako pwedeng ihatid. Sabi ko ganun. Kaya to the rescue tong kaibigan ko na to. Sobrang thankful ako. May mga kaibigan akong mga ganito. Kahit na minsan pinaghihinalaan na nila kaming mag-asawa daw, mag-boyfriend, mag-girlfriend. Hoy, pero hindi. Kahit kailan di ko siya gugustuhin kasi kaibigan ko lang siya. At eto yung aking kaibigan na nagsundo sa akin. Thank you sa laging to the rescue. Hanggang sa muli, hanggang dito lang yung ating video. Bye! Be kind!